Patay. Alright, so let's go mga idol. Alright, let's go mga idol. Time check na to karon mga idol. Check na to. Sa man oras be? Alright. Oy, 10:08. So last year sa buntag mga idol. So wadwad na sa daan ni ron, no. Sure ko Sunday ron mga idol, mura og ari ra kita makabawi karon. Ari ra kita makabawi mga idol sa mga adlaw nga grabe kahinay og booking, no. So hopefully this Sunday nga daghan ta og booking nga makuha. <laughs> Alright. Shout out sa tuwa mga bago subscribers karon, no. Daghan na comment si doon sa unta pagpadaghan sa ilang booking. Na naunsa naman taon ni na ron. So actually no, karon nga kuan, karon nga seasons mura og tingmingaw gyud sa Maxim. Wala man siguro gipili siguro karon kay tanan man siguro nang hinay og booking karon kay katong one time mga idol na usa ka Maxim rider nga nagatang sa dog booking ba din mao to akong giduol din mo to ang kita na yang apps kung akong gi-check ba ang iyang apps ba kung ako ara ba gyud ang mingaw nga kuan, ang mingaw og booking. So mao to ang gitanaw iya, so otro sa depo iya di mga idol nga tag usa ka booking, tag duha ang mosulod. So didto nakaingon ko nga tinuod gyud ay nga tingmingaw gyud ang panahon na mga idol. So sa mga nag-comments diha no nga unsaon pagpadaghan. So actually no, karon Sunday. So mo ay daghan nga booking mga idol kay daghan kay mga delivery. So kung daghan kanang kung gusto ka og mga daghang booking mga idol no, kanang kuan kanang ulan-ulan sad ka kana murag ikaw mo ingon lang ka nga di na ko mapahuway na ko tungod sa kadaghang booking. So inaana na gina imuhang kuan. Basta uwan-uwan nga kuan nang uwan-uwan nga kuan bitaw kanang panahon. So kana nga panahon na mga idol murag liman ka na basta uwan-uwan na diri Cebu City mga idol or dira sa may north kanang basta north ug south area maabot ko nagtagtuki kapin ang booking diha. Pero mao sad lagi ay lang sa kumpiyansa kung ting-uwan kay naa man say usahay gud nga grabe ang baha. So tang tan-aw nimo nga makaya ra ang baha, o sige laras. Di ba? So ano lang kinahanglan ang kuan nang isipte sa dato kagalingon. So samot na no nga ang inyong motor dapat safety sa inyong motor. Alright. So dire sa ta, tubil sa ta dire pe. Yo.
Kubra be.
Kubra nga green.
Green?
Ha?
Green?
Green. Init diha.
Ah. Na, uy. So alright, so tapos na. Tubol sa ta mga idol energy drink. Kay murag taas-taas ang oras sa tuang bihion karon. Ah. Ngita taglando mga idol kay atong i-set up ato ang one. Atong i-set up ato ang apps. Ato diri dapit atbang ta atbang. Ah. Diri ta nga side. Kay wala pa ato na turn on ato ang apps. Ah, alright, kanindot ay sa paminaw sa landong. Oh. So dito na open tong apps be. Ambot kung maklaro ba diri sa kamera no. Ito sa i-turn on, naka-turn on na siya pero ito sa i-set up yung auto assignment filter mga idol. Witsahan, North, South, Compostela, Consolacion, Danao, Lapu-Lapu, Liloan, Mandaue. Uncheck na to ni Mingla, Naga, San Fernando. So ayan, perfect. So mara ni. So naka-check to tanan sa kuan mga idol sa location diri sa kuan North Cebu, South Cebu, Compostela, Consolacion, Danao, Lapu-Lapu, Liloan, Mandaue. Then kanay Minglanilla, Naga ug San Fernando wala na to siya gi-check. Atong location karon Minglanilla ta ha. So ato ang puntarya karon is pa city ta. So ayan, basta padong dito sa city, sa dili lang padong sa kuan diri sa Maynaga ug San Fernando kay patay tayo ni, walay booking dira. So mao na ni, save na to. Alright. Atong load karon 336. Bago lang ta nag-refill karon no. So ato ning i-try kung mahurot ba ni nato ang 336 karon nga adlaw lang. Check na to ang booking of 0. So huwat ang booking mga idol.
Alright. So shout out sa tuwa mga bagong subscribers diri sa YouTube. Wait, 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 booking. Oy, 92 pwede rin eh. Madano ni 2.2 COD 200. So mo ni problema karon. <laughs> Wala pa tayo pang COD, mga idol. So usa sa mga panglaban, mga idol, no, para makadaghan mag booking karang naa gyud may pang COD, mga idol. Pareha karon wala koy pang COD. So ko ka withdraw. So wala koy pang COD karon. So muna nga tan-aw lang ta sa booking, tanawa, tanawa. Kung naa pa tay pang COD, so dapat mo request ta ani. 2.2 km, so kumbati ra ni sa 92. So sure ko ang ihatag ani sa customer 100. So dapat so inana, so nanatay tip na 8 8 pesos kay kasagaran inani mo gihatag sa mga customer. Ang problema lang natin is panggas na lang. So actually may 100 ako dito panggas. Sa atin lang is makakuha tayo ng booking papuntang city. So ano lang, no?